So ayan po mga partners, welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang po. Siyempre kasama ko po ngayon si Kuya Raymond. Ngayon kahit makasagsagan po na tag-ulan ngayon dito sa amin, malakas yung hangin, ay talagang nag-i-scout pa rin po kami. So na kay Joey po ay nandun po sa uh, Rawis dahil meron po silang uh, binalikan na, uh, binalikan na beneficiary. So ngayon po kami ni Kuya Raymond is nag-scout para po kahit paano, meron po kaming uh, ma-share sa inyo na bagong kwento ng buhay na kung saan uh, maglilinga po tayo at syempre alamin ang sitwasyon nila kung uh, ano po yung kalagayan nila. Actually, meron na po kaming na-scout, ilang beses na po namin ito na daanan at syempre uh, ngayon lang po kami nagkaroon ng pagkakataon upang bisitahin at alamin po yung kalagayan niya. So mga kapartners, shoutout po dun sa Team Rochelle Fanatics at syempre sana po kahit papaano i-like at i-share niyo po palagi yung ating upload na kahit uh, kahit papaano marami po yung mga ating matulungan sa pamamagitan po ng uh, hindi nyo pag-skip ng ads at syempre pag-share, no? At syempre sa mga bago po sa ating uh, channel, wel- uh, welcome po kayo dito. Syempre huwag niyo pong kalimutan yung uh, subscribe button at syempre yung notification bell para mag-update po kayo sa mga susunod natin video. Syempre huwag niyo pong kalimutan, suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, uh, Boy Tabang at Edna Condor, Yes T V, Mix Vlog at syempre Kuya Raymond Galosa. So huwag na po natin uh, patagalin at syempre intro po muna tayo in three, two, one, let's go. So po mga partners, nandito na po ngayon kami. Ano kayo ginagawa natin? Ano kalagayan? Ito po yung uh, aming uh, na-scout. Ito po yung kalagayan nila dito. Ano po yung kalagayan nila. Hello po, te! Ayan. Bawal po tayo tumundod sa tubig kasi may sugat pa po tayo. Ayan. Ayan nga po yun. Pero may ginagawa kay Raymond. Kumusta po? Na, ano na ba? Kulop na?
Wala ko
Kulop na po?
Alas tres na.
Ay, kulop na. Ah, kaya kulop po means hapon, di ba kay Raymond? Ayan. So, kaya po, pasok na natin. Pwede ka maki-istorya, ate Galing, mas ganda nila. Ha? Okay la?
Mag-istorya?
Oo, maki, makipag-usap.
Ate.
Ayun. Ayan, tara kay Raymond. Ayan. Siyempre, bago po tayo pumasok, tanggalin po muna natin yung ating uh, sombrero para pakita po natin yung uh, paggalang sa mismong uh, may-ari ng bahay. Tama po ba, ate?
Hmm.
So, dito na lang po ako, te, no? Ayan, usad ka na lang dito kahit papaano. Uh, madilim kasi ito. Usad ka na lang dito. Ayan, te, no, bago po yung, uh, bago po lahat, uh, bago po tayo magsimula sa pag-uusap po natin, magpapakilala po muna ako. Uh, kami po yung uh, The Great Team Waraynon, mga charity vlogger po na kung saan naglilinga po dito sa iba't ibang uh, barangay sa Samar. Yung head po namin, si Kuya Joey The Great, ay isang member po ng Kalingap. Familiar ka po ba sa Kalingap? Hindi. So yung Kalingap po ay uh, pinamumunuan ni Kuya Bal at Edna at si Kalingap Rab. Kasama na po doon yung mga Kalingap members. So yung Kalingap po, pumupunta sa iba't ibang lugar upang uh, magsagawa ng mga paglilingap, katulad po sa mga kagaya niyong mahihirap. Diba? So si Kuya Joey po ay na-assign dito sa Northern Samar upang uh, kahit papaano ay uh, maglingap siya doon sa mga buro barangay kasi taga dito naman si Kuya Joey. Dito naman siya sa Palapag, pinanganak. So kahit papaano, dito siya nag-focus, nag-focus sa lugar niya, sa Samar. No? So ng- ngayon, nag nagbuo siya ng team, yung uh, The Great Team Waraynon, kami na po yun. Kahit papaano, may umalalay po sa kanya doon po sa mga sinasagawa niyang uh, mga paglingap, katulad po ng uh, Barangay Mission Trip, kung saan uh, pumupunta po kami sa mga barangay na talagang uh, nangangailangan ng tulong, nagpapa-feeding po kami. Tapos meron din po kami mga pabahay project, no? Kaya shoutout po kay Tatay Blas. Ayan yung uh, ongoing na po yung ating pabahay kay Tatay Blas. Shoutout po doon sa lahat ng mga sponsor na nagbigay. At syempre shoutout kay Joey. Panibagong uh, pabahay mo na naman po to sa dito sa Northern Samar. Ayan. So okay na po, nakilala niyo na po kami. Ako po si, si Boy Tabang. Uh, ano dito naman po si Kuya Raymond Galusa. Ayan. So ano po yung pangalan niyo, te?
Janet. Janet.
Janet.
Caballero.
Ah, siya po si Ate Janet Avaliero. Ilang taon ka na po, ate?
Ano, forty-three.
forty-three. Hmm. May anak ka po ba? Wala.
Yan.
Anong, anong specific na wala na po?
Ano na siya, wala na. Parang ano na, wala na. Wala na.
Ah, wala na dito sa poder mo. Ganon. Pero meron ka pong anak.
Ngayon,
Ilan po?
dalawa.
Dalawa. So, nasa naman po ngayon yung anak mo?
Sa, sa ano,
Ah, nasa asawa mo. Nasa naman po yung asawa niyo?
nasa kanila din, wala na kasi hiwalay na.
Ah, hiwalay na po kayo.
Three years na kami naghiwalay, simula nung nagkaroon parang din kami.
Nung naghiwalay po kayo, ilang taon po yung mga anak niyo?
Three, tapos yung isa mag magtutok.
Ah, okay. <clears throat> Kamusta naman po kayo dito, te?
Ako naman yan.
So, bali po, nag-iisa lang po kayo talaga dito. Kamusta naman po yung uh, may trabaho ka po ba?
Minsan, minsan wala.
<coughs> Excuse me po, inubo tayo mga kapatid.
Lamig ng panahon, no? Excuse me po. Sino naman po yung kasama niyo dito? Ikaw lang po talaga mag-isa. Hmm. Kumusta naman po yung uh, kalagayan na nag-iisa ate?
Yan, lahat sa'yo.
Ha?
Lahat. Gawain bahay, gawain trabaho sa labas, pag kumikita ka, ganun.
Ano po ba yung pinagbibisihan po ninyo ngayon?
Ganun pag wala akong ginagawa.
Ano ba yung uh, pinagkukuhan nyo, uh, pinagkakakitaan kumbaga?
Sa trabaho, kahit, kahit saan, ano, sa bahay, sa tindahan, ganun.
Kasambahay. Mm. Ngayon may trabaho po kayo?
Wala.
Wala na.
Mahirap maghanap ng trabaho dito. Kasi, ano daw, yung sahod daw, hindi daw kasya sa kanila, ano daw, ano lang daw, katamtaman daw lang sa kanila, kaya di daw sila nag-
Mm. So bali hindi po uh, hindi sila uh, kaya magpasahod doon sa minimum wage dito. Ayan. So, pero meron ka pong uh, nung uh, meron ka pong mga nakaraang uh, trabaho.
Opo. Simula nung nineteen, nawalan ako ng trabaho kasi naabutan ako dito. Hanggang ngayon, hindi na ako nakaluwas sa Manila.
Ah, po, sa Maynila po kayo dati nagtatrabaho.
Manila.
Ano po yung trabaho niyo doon dati?
Doon lang sa ano, mga tindahan na twenty-four hours.
Mga karinderya, ganun?
Hindi, tindahan siya na mga ganyan na mga
Ah, sari-sari store, ganun.
mm, tapos mga grocery din. Minsan, pag grocery, ano lang, one hours lang.
twelve hours lang.
Mm, pero yung mga ganyan na, ano siya, tingi-tingi, twenty-four hours sila
Hmm, twenty-four hours. Ah, okay. Saan po kayo dati nagtatrabaho sa Manila po?
sa Malanday.
Malanday? Hindi, hindi ako pamilyar doon. <laughs> Malayo yun.
Malayo pa yun.
Pero nan nandiyan siya sa kuan, nandiyan siya sa pinakaman sa mismong proper ng Maynila.
Papuntang ano, oh, ano siya, medyo, ano na, limit na siya ng Manila, parang probinsya na rin siya kasi papunta na doon sa ano,
Ah, okay, okay. Kamusta na?
pa- parang pinakadulo na siya.
Kamusta naman po ate yung uh, uh, kalagayan kapag uh, yung uh, feelings mo ba o yung nararamdaman mo sa mga time na nag-iisa ka lang?
Wala ko, minsan naghanap ng kaibigan, wala
Bakit?
minsan, ano, mga nag- nag-aaral pa sila, minsan lang sila daan, minsan lang sila, tapos lumalabas lang ako, yung nakikita ko dyan, mga kung tanda sa akin, yung mas bata-bata sa akin, yung hindi na nag-aaral, tapos minsan maalis sila.
Subali wala pong tumatanggap sa inyong nakaibigan.
Well, hindi naman ako sinasabi na hindi tinatanggap. Meron naman, pero ano, bihira lang kasi hindi ka lang mag, mag ano eh, makipagkaibigan.
Ah, subali kuan po yung uh, yung uh, mismong uh, kuan mo te, ah, hindi kas hindi hindi mo ugali na makipag-socialize doon sa ibang tao.
Yung parang ugali, makipag, mm,
Hindi kayo nga, ikaw yung nag-approach. Uh, sana, uh, maliban na lang kung sila yung mag-approach sa'yo. Ganon.
Mm-hmm. Ganun, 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 ganun. Pero pag gusto ko, ganyan lang. Kasi ano, may nahihiya din ako.
Ah, nahiya ka rin makipag-usap. So, bali, sanay po si ate.
Mm-hmm. Kasi,
Ano yung pangalan ni ate?
yan.
Janet. So, sanay po si Ate Janet na mag-isa, mamuhay ng uh, normal at mapayapa. Tama po ba? Ayan. Ano po yung gusto mong uh, sabihin, Ate Janet, doon sa mga katulad mo ngayon na naghihirap?
Mm. Sana matulungan lang, wala na. Tapos makahanap ako ng trabaho, ganun.
Mm.
Maka, ano na, para bang may hanap buhay.
Ayan. So, Ate Janet, uh, tatanungin kita, ano yung uh, pwede kong, uh, nandito na naman ako, di ba? Ano yung uh, pwede kong maitulong sa sa iyo ngayon, sa sitwasyon mo po?
Ewan ko, sa akin, okay lang kahit wala, okay lang kahit mayroon. Pero kung wala, okay lang din.
Mm.
Pero pag mayroon, okay naman kung bigay, okay naman kung wala.
Mm.
No? Wala naman problema yun.
Mm.
Kung ano. Kung ibibigay, kung mayroon kami, eh, kayo itulong, bukal sa kalooban nyo, edi, paano naman, di ko na tatanggapin. Ano na. Pero kung hindi, bakit naman, ano ko, ang tawag nun, ah, ayaw ko na, tulong naman yan.
Ah, uh, hindi, oo, tulong na tapos. Ah, kung wala namang maibibigay, okay lang.
Oo, okay lang, wala namang problema.
Mm.
Kung meron, hindi, okay lang din, di ba? Mas masaya.
Mm. Ayan.
Hmm, ganun.
So, Ate Janet, no, uh, gusto ko lang uh, itanong sa iyo kung ano ba yung uh, pangunahing uh, pangangailangan mo ngayon dito sa bahay mo? Lalo na kung mag-isa ka.
Wala naman, ano.
Wala. Ayan. So, Ate Janet, meron akong ibibigay sa iyo dito. Konti lang to. Kahit pa paano, nakumusta ka namin. Siyempre, nakilala na rin. At kahit pa paano, nalaman namin yung kalagayan mo dito. Uh, sabi ko pa nga kanina na ilang beses na namin nakikita yung bahay mo. Ilang talaga namin natutuan ng pansin kasi medyo uh, mga, mayroong mga time na medyo hassle kami. Tapos uh, minsan nag, nagmamadali din. So ngayon, nabigyan rin kami ng uh, pagkakataon na mabisita ka, no? Mga kapartner, si Ate Janet po ay nag-iisa lang po dito sa simpleng kubo niya. Tapos uh, wala po siyang trabaho. Tapos yung uh, meron po siyang pamilya, kaso nga lang po na uh, simula nung naghiwalay siya na naghiwalay sila ng kanyang uh, asawa, tama po ba? Yung mga anak po niya ay uh, napunta na po sa mismong poder ng asawa niya. Tama ba? So si Ate Janet ngayon ay uh, di ko po alam kung uh, saan po siya nag uh, kumukuha ng pang-araw-araw niya na gastos. Pero sabi naman po niya is uh, minsan daw Uh, nagla ano ba yung ginagawa mo, ate, para kahit papaano kumita ka araw-araw?
Mag, ano, mag, pupunta doon, tapos maghanap ng trabaho. Pag may ako mapasukan, ano, Nakakuha ko
Pero, pero meron ka bang permanenteng trabaho o wala?
Wala. Kasi yun nga yung sinasabi ko sa'yo na wala naman daw sila ipapa, sapat na ipapasahod kasi kasya naman daw lang sa kanila. Kaya sila lang nagtatrabaho.
Ah, okay. So si Ate Janet po ay uh, walang uh, permanenteng trabaho, tama? Wala po siyang uh, permanenteng trabaho kung saan na uh, doon nagtsatsaga po siya kung uh, ano lang yung uh, maisip niya na uh, diskarte kahit papaano makabili siya ng ulam, bigas, tama po ba? For example ate, uh, yung uh, pang-araw-araw mo, pang biling bigas, pang biling ulam.
Kasi yung bigas ko kasi, ganyan, pag ganito kasi, wala, wala masyadong trabaho, di ba?
Mm.
Pero pagdating ng palayan, na, iniipon ko kasi yan, ng ano din ako, nagninegosyo din ako.
Mm.
Umuupa ko na ng ano, yung mga paninda. Tapos binibenta ko doon, tutubuan ko lang.
Mm.
Tapos tinubuan ko, babalik ko yung puhunan doon pa din sa kanila.
Ayan.
Tapos yung, yung ano, yung tubo, yun yung sa akin, yung pinag-iipon ko doon sa ano.
Mm, okay. So, bali yung uh, tubo mo, may kalakihan ba? Ganun.
Mayroon parang isang, yung isang kaban na rin, parang daan na rin sa mga sampung botel ng ano, mga soft drinks, tinapay, sampu-sampo, tapos mga chichirya, mga
Ah, so bali po mga kapartners, yung uh, hanap buhay pala ni ate, nag-extra siya. Sa kapag uh, season po ng uh, pagtatanim ng palay.
mm.
Pero kapag uh, hindi po season ng uh, pagtatanim ng pal, uh, palay, di nagdidiskarte po siya kung saan siya makahanap ng trabaho, dun lang. Yung, uh, yung uh, kabutihan lang kay Ate Janet, mga kapartners, is uh, kaya niyang uh, budgetin yung pera. Kasi siyempre mag-isa lang naman siya dito, no? Ayan. So ayan po mga kapartners, bigyan po natin si Ate Janet ng uh, konting uh, pambili niya ng uh, ulam at saka meron naman siyang bigas kahit paano pambili niya ng ulam para mamaya, no? Ayan. So ito po uh, Ate Janet, itong ibibigay ko sa iyo para doon po, uh, galing po to doon sa mga mga nanonood, doon po sa mga hindi nag-skip ng ads at syempre doon po sa mga nag-share. Na kahit papaano, uh, lumawig po yung ating paglingap dito sa Northern Samar. May, ma, may tayo, meron tayong madiscover na mga bagong beneficiary, mabalikan yung mga dating beneficiary. And thank you, thank you so much po sa lahat ng uh, sumusuporta kay Boy Tabang at syempre sa buong team, uh, The Great Team Waraynon. Patuloy niyo lang pong i-share at syempre i-like yung ating uh, mga upload na kahit papaano magkaroon ng revenue. Tapos yung maging revenue natin, yun na po yung gagawin natin pangtulong. Ano, Ate Janet? Ayan. So bigyan po natin si Ate Janet ng uh, konting uh, panggastos niya, mga kapartners. Ayan. Ito po Ate Janet, no? Pagpasensyahan niyo na, ito lang po muna yung ibibigay ko. Pambili niyong bigas. Ha?
Oo, Baka mamaya hindi na, wala na kayo pamasahe.
Hmm. Hindi, okay. Meron po. Meron kami pang pumasahe.
Pa,
Yan. Ano yung gusto mong sabihin, ate?
Ang biling ulam.
Kasi yan, di ba, na-explain ko na na hindi yan galing sa amin.
hmm.
Galing yan doon sa mga nanonood.
Hmm.
Ano yung gusto mong sabihin na kahit papano pinapanood nila yung mga video namin na kahit papano magkakaroon kami ng revenue tapos yun na yung ipapangtulong namin. Ano yung gusto mong sabihin sa kanila?
Salamat sa na, nag-hotel sa mga bahay-bahay or nag, ano sa mga studio papunta dito sa akin. Salamat sa tulong na binigay niyo sa akin. <laughs> Kahit pa paano nakatanggap din ako.
Oh, ayan. So, Ate Janet, doon yan na, di ba, na-explain ko na na doon yan galing sa mga nanonood sa YouTube. No? Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga kapartners, lalo na po doon sa mga na hindi nag-skip ng ads at syempre doon po sa mga nag-share na kahit papano, uh, ito, nakakatulong tayo sa katulad ng uh, kalagayan ni Ate Janet. Tama po ba? Ayan, naka, nag-iisa na lang po siya at wala siyang karamay dito. So, siguro pag ako sa ganitong sitwasyon, lilibangin ko na lang yung sarili ko na kahit papano hindi ako malungkot, no? Na kahit uh, papano uh, magkaroon ako ng libangan, uh, pag, uh, pagkakabisihan para hindi ako malungkot sa pang-araw-araw, no? Kaya Ate Janet, ano yung uh, ano yung uh, sikreto? Bakit nagiging matatag ka sa kahit ganitong uh, sitwasyon mo na nag-iisa ka lang?
Kasi sanay na ako maghanap buhay. Tapos sanay din ako magtrabaho. Naghanap buhay ako. Tapos pag, minsan pag wala na, gumagala din ako.
Hmm.
Tapos pag halimbawa, gusto ko matulog ng bu- ma- buong araw, matutulog lang ako kahit mag-isa lang ako, kahit anong gawin ko.
Hmm. Hmm. Kasi yun po yung uh, pinaka-advantage kapag mag-isa ka lang sa buhay.
Ganyan lang.
Pero darating ba sa point, Ate Janet, na uh, gusto mo rin uh, magkaroon ng pamilya, gusto, gusto mo rin na kahit paano magkaroon din ng uh, ingay yung kanyang tahanan, yung uh, magkaroon ba ng uh, mga anak, ganun. Dumating ba sa point na gusto mo rin mangarap ng ganun, kahit paano?
Opo, nakarating na nga ako, pero ano naman ang ginawa?
Hmm.
Naghiwalay din naman.
Pero sa ngayon, sa panibagong uh, tatahakin mong buhay, meron ka bang plano?
Buhay. Wala na, parang, parang, ano na, parang nagsawa na rin ako sa buhay na may asawa, tapos nawala naman. Tapos ngayon gusto ko na lang, banding na lang pag mayroon.
Hmm.
Pag wala, wala matulog. Kung wala, maghanap ng trabaho. Kung anong wala, Isipin ko kung saan ako mak...
Pero Ate Janet, syempre, kailangan din natin na kahit papano, pagdating uh, ng time na tumanda tayo, kailangan meron din tayong, uh, meron din sa atin mag-aalaga.
Oo. Mm.
No? Kasi syempre, mag-isa ka lang.
Mm.
Paano kung uh, magkasakit ka? Hindi naman natin sa uh, hinihiling yun. Paano kung magkasakit ka? Sino yung uh, magiging karamay mo? Sino yung uh, magiging uh, mag-aalaga sa'yo kung paano?
Mm. Sa akin din naman, sa point na ganun, kung para sa akin, oo.
Diba?
Pero para sa iba, ewan ko. Kasi para sa akin, gusto ko lang magkaroon ng trabaho, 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 mag-ipon ng pera. Kasi wala ka naman magagawa kahit ano pang gawin mo, wala ka na din na magagawa kasi yun talaga ang buhay mo.
Mm. Mm. So, bali, yun ang
Hindi, ang, ang magandang sitwasyon, magtrabaho ka na lang para makaipon ka, mag-ipon ka, mag-ipon. Kung kahit papaano, may naipon ka na, magkakaroon ka rin ng tao sa ano mo, buhay mo.
buhay mo, ganun. Um, ah, so, bali yung uh, kan ngayon ni Ate Janet na mag-iipon muna siya bago siya pumasok sa ganong sitwasyon, tama?
Oo, kasi mm, mm,
Ayun, yun yung gusto pala nga, yun yung uh, pinaka-plano ni Ate Janet. Kasi kung sa bagay, kung mag-start siya ng pamilya, paano naman yung uh, uh, kinabukasan na magiging anak niya kung uh, wala siyang, oo, wala siyang trabaho.
mm, wala naman yun.
So, ayan, uh, uh, saludo sa uh, kay Ate Janet para doon sa kanyang uh, uh, main goal, no, na magtrabaho muna para kahit papaano, pag dumating na yun sa time, meron ka ng mga naipon. Tama ba?
Mm,
Kaya doon sa mga nagbabalak na mag-asawa sa hindi pa uh, hindi pa sakto na edad, no, mag-isip-isip po muna kayo. Tama po ba, Ate Janet? Mag-aral po muna tayo ng mabuti at syempre, maghanap ng magandang trabaho kasi yung pag-asawa nandyan lang yan.
mm,
Ayan. So, nagets ako ni Ate Janet, mga kapartners. Tama po ba?
mm, oo.
Nagets po ako. Ayan. So, Ate Janet, kahit papaano nabisita ka rin namin, no?
Ah,
Hindi na rin po ako magtatagal. Nag, uh, nagkaroon din tayo ng uh, uh, magandang usapan, kumbaga.
mm, mm,
Di ba? So, thank you, thank you so much kahit papaano uh, na-entertain mo rin kami as a bisita mo, no? Ayan. So, mga kapartners, I hope na makabalik tayo dito ulit kay Ate Janet para kahit papano magtuloy-tuloy po yung ating usapan, no, Ate Janet? Ayan. At salamat po doon sa mga nanood simula ng uh, ating uh, vlog hanggang sa matapos ngayon. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat. Especially na po yung uh, Team Rochelle Fanatics. At syempre kay uh, Sir Roel of Malalag, kay uh, Rachel Morales at sa lahat po ng staff niya, kay Kalingap Awe.
Shoutout po kay Kuya Regan, kay Kuya Alpi, kay Kalingap Victor, kay Kuya Jan, at sa iba pa. At syempre kay Kuya Bal, Ate Edna, at kay Kalingap Rab, shoutout po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan mga kapartners na uh, suportahan yung The Great Team Marainon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky T V, B Mix Vlog at Kuya Raymond Galusa. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin kasi pupunta pa po tayo sa ibang uh, lugar upang uh, maglingap, maghahanap ng uh, katulad sa mga kalagayan ni Ate Janet. Na Ate Janet?
Okay.
Ayan. So, Ate Janet, mag, uh, magpa, magpapaalam na kami ha. Mag-ingat ka na lang po dito palagi, okay?
Mm, sige, thank you.
At syempre, wag mong uh, kalimutan na alagaan yung sarili mo. Kasi ikaw lang talaga yung mag-isa dito, no? Hindi po natin alam yung magiging sitwasyon mo if ever man na magkaroon ka ng uh, hindi natin inaasahan na mga pangyayari, no? Mag-ingat ka na lang palagi, ha? Ayan, sa mga kapartners, dito po natatapos yung ating vlog. Ayan, ingat po tayo palagi. God bless at syempre, kampay sayonara. Adios mga kapartners. Peace out. Bye-bye, Ate Janet.
Okay, thank you. Bye-bye.
Bye-bye. Ayan.
<laughs> Thank you sa tulong.
Okay.
<laughs>